Hi guys. What's up? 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 Tapang.
Tapang.
Sakit guys, naigo ko sa tunok. Lami kay ang pinya, guys. Tunok na nakaon. Lami kaayo ang hangin. Ang fog. Eh, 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 eh. I don't care.
Kabukiran sa San Juan, Balingasag, Misamis Oriental. Nahibalo ka ba? Ang kabukiran sa San Juan dili lang usa ka yano nga bukid, kundili usa sa sagrado nga lugar nga giila sa mga lumulupyo isip dapit sa mga espiritu sa kinaiyahan. Sumala sa mga tigulang, anaa ang kasing-kasing sa bukid ang gitawag nga bato sa panumpa. Usa ka dakong bato nga porma lingkuranan, giingon nga kining dapita gigamit sa karaang mga lider o dato isip altar sa ilang panumpa sa kalinaw ug panaghiusa. Ang mosupak sa panumpa, matud pa, daliang masilutan og gahom sa bukid, mawala sa dalan, masamad o mapas-an sa balatian. Ang bukid sa San Juan naputos sa daghang matang sa kahoy sama sa magpuno, tugas ug lawan ug mga tanom nga tambalonon nga gigamit pa hangtod karon sa mga albularyo. Usab kini ang puloy-anan sa mga langgam nga makita lang sa Misamis Oriental, lakip na ang mga tamsi ug kalaw. Sa mga gabii nga hayag ang bulan, may mga istorya sa mga mag-uuma nga nakadungog og mga tingog sa taas nga bahin sa bukid. Murag tingog sa mga babae nga nagkanta. Ang uban nagaingon nga kini mao ang diwata sa bukid nga nagbantay sa kinaiyahan ug motabang sa mga tawo nga matinahuron. Busa, mga taga San Juan ug silingang barangay, kung mosaka mo sa bukid, magdala gayud kamo og halad sama sa bulak ug pagkaon ug mag-ampo una sa tag-iya sa yuta. Usa kini sa pamaagi sa pagrespeto sa mga dili makita nga lumulupyo sa kabukiran.
What's up? What's up? What's up?
Eh, what's up? Naa mi karon diri sa San Juan, Balingasag. Imbes dito mi sa Kamuayan, guys. Kanang nasilaag mi. <laughs> Unsa kita rason?
Sa kamay kamo ganin. Asa naman taron, grabe man tong biyahe, murag 5 man ka oras.
Oh, 5 ka oras nya ang dalan sa Google kay pabukid mo. <laughs>
Grabe ka bloopers pero nana ta karon diri.
Pero grateful man sad ta kay ang view nato karon kay naikuan kanang <laughs> sabi di na sa sa patay.
Oh. Nindot kayo tanawa. Subdivision. <laughs> Subdivision sa mga patay nasa unahan.
<laughs>
Pero nindot kay diri guys, ang hangin bugnaw kayo.
Ay, dili lang bugnaw.
Tas
Makita ba gyud ninyo niya nagfogs. Pero ma-prank ra man gyapon mo kay aso ra man daw silingan.
yes.
<laughs>
Mo lagi ko ano
Ni mo na ko kaso na.
Bitaw.
<laughs>
Ako si Uncle Jun og si ani ano sad ta sa bago nga episode.
Papa Jeff, Nga lakat na.
Nga lakat na kang matakot, lahat gumagalaw.
Wala. Okay na.
Okay na?
Okay na.
Hi guys.
Welcome back.
Welcome back asad ta karon guys.
<laughs>
Among transition karon naa gyapon mi sa among gate.
Oh. Sing ah.
Tungtungan. So karon guys, uban mi karon nga magkalakaw, mag suroy sa ngitaguan kanang
Tingtalan. Um, sorry, sorry. Pero kabalo ka bes kanang tada daw mag kuan daw kanang mag date date daw.
uy.
Samot nag mansari kuan kanang birthday pista.
Unsa pa gyud? Birthday, pista.
<laughs> Asa ba? Asa ba?
Unsa pa gyud?
Anniversary.
Oh, anniversary sa Sige ka na ba ni guys?
<laughs> Pero patay. Ay, ay, ay.
Nindot kayo kay na sila mga kuan.
Oh, ato bang dito. <laughs> Ato bang dito kay unang kamera.
Kalapati. Nasa sila mga kalapati.
Sorry, sorry guys.
Lahi lang kalapati diri guys, kay kolor itom.
<laughs>
Yang murag nay tingog.
Oh, muro itong pato mo na ito eh.
Tara guys, tara.
<laughs> Ano guys, ang pato guys. Ay nako.
So karon Jeep, kamusta man imong kasing-kasing?
Oh. Okay naman, wala may problema.
Kira?
Ang problema lang yun is di ta kakiyod.
Ang problema lang is nganong ta karon?
<laughs>
Ngano man?
Di, wala.
Bastos man na imo Jeep.
Ay,
Bawal ko na kay kuan.
ah!
Sa ko kong mama.
Ito sa topic na to ron, best.
Wala ko balokod. Love life man daw na sige direct.
Oh, direct, direct.
Direct.
<laughs> Gi-mention. Dili ko sa ganahan katubang. Basin mapadula nas tunok-tunok.
Guys.
<laughs> Ano sa topic ron? Ikaw may ka.
Buka balo lagi na. Ito guys ha. Bugno kay hangin diri guys kay duol mo sa sementeryo bumurag ni sagol kada gamay.
<laughs>
Malibot.
Basin di ka katulog niya imo nang game.
Muga.
Ala.
Challenge ka be. Ikaw ra isa diya.
Oh, dayon.
Wala lang.
<laughs> Ah.
Food trip ka danghi bagao no. Ito to.
Pwede pa sa mga patay.
Dali ka na ba kay kuan rich in protein.
<laughs>
Ta.
Asa kita ka atras kapalo.
Kasapan siguro sa
Asa mo padulong.
Babay natin.
<laughs> Okay. Question.
<laughs>
Ay, wala pa wala pa wala pa. <laughs>
Ilabay na dito sa tinaw, pungito na namo.
Ala, Mister bagay ko na pag-prepare ang Google no.
Wala gi-prepare dito na.
Ay, nako.
Karon nay ready ang atong team nga mga pangutana.
Oh.
Kinahanglan nimo tubagon.
Ha?
Kinahanglan nimo tubagon.
Ha?
Hmm?
Okay.
First. Kani wala yung tiro-tiro. Diretso ra sa imong gipangita sa ka partner.
Mm. Kuan, simple lang bes. Kuan kanang nasa kuan bitaw kanang hadlok sa Ginoo. Ana jud.
Ah, mahadlok sa Ginoo.
Dayon kana ging isa kanang pag-ampo bitaw dapat naa na always. Dayon dili pa kanang kabalo bitaw respeto sa ginikanan na bitaw. <laughs> Ano?
Plus kawawang lugar.
Gito man ako na pod.
Oh, sige, ikaw na sad. Basig nakay gusto ipangutana, ako tubagon. Ganun love life man ni atong topic ron.
Ambot kay mo may suggest sa atong mga viewers.
Kuya sa atong kuan. Director, ha?
Mga viewers nato na jaw.
Na dito viewers day. Sige.
<laughs> Ayo pa.
Ay pala. Sige.
Okay. Unsay imong mga gipaabot sa usa ka relasyon?
Siyempre, ang saan ako magipaabot sa relasyon is parcel.
Parcel. <laughs>
Kung saan man nimo nga relasyon, wala mo'y parcel, di ba?
Oo. <laughs> Mo gud. Maulit pag di bayaran mo. <laughs>
Di pag gibayaran. Char lang.
Sige, sige. Asa ba? Sige, napa other.
Di pa, dili kay ako makuha ng pangutana ng lisod-lisod.
Other. Ah, lisod-lisod ah.
Ay ko lisod ng pangutana. Tubagon ko na.
Ah, unsaon nimo pagpakita sa imong pagmahal sa imong partner?
Siyempre ako siyang Mayday, may yan.
Unsa? Wow!
Ang sound baby, baby, sanin mo.
Ikapila naman imong my day ay. <laughs>
Kailan nimo makita ang love nimo ang tao kung imong Kung nasa da, banta di nimo tubagon kan lisod ni.
Ikaw na sad question. Kay oh. <laughs>
Unsa makapadugay sa usa ka relasyon?
Ah, ah, kuan.
Unsa makapadugay sa usa ka relasyon? Tagay ko advice kay murag upo ka nga nagdugay sa Hmm?
Give and take. Give and take dayon kuan magsinabtana gyud sa give and take kuan.
Give and take, so unsa man imong ihatag? Kaysa akong kakita puro ra man ka take.
<laughs>
Obo, tinuod man.
Dili oy. Dili man sige kog take kanang ibali kanang way naman lang pud na sa <laughs> Paano sa way man na jud nga mo grow ang relationship ana magud na.
Eh! Palusot uy. Sige, sige, sige. Sa pagyod.
Yeah, ako na pud.
Kay layo ba itong giadtuan para mga tubagon na to nimong pangutana nila.
Oo.
Kamo bantay lang mo sa amo. Char lang.
Unsa ug asa imong ideal date? Dire kasabutan.
Ang akong ideal date yun.
<laughs> Tusok-tusok. <laughs>
Uy. Akong ideal date yun is kanang bitang bugnaw.
Ah.
Isa gid na kay para syempre dili agangon nimo partner. Tas hangin.
Hangin niya.
Tas naay pinya.
Dire lagi.
Oh, dili gid siya, promise.
Dire tulog-tulog ko yang kuan yang saha.
Nindot po siya din kay nasa mga subdivision ba.
Mga katag saha dire. Oo, sa division.
Sa patay.
<laughs> Sige, sige ako na pod.
Tayo.
Ay ikaw may nag-answer so ah, answer na.
Sige, ikaw na lang. Wala to, niya na ako.
Ang ikaw.
Ah, sige ako na lang. Dugay kay kamo.
Ay nako.
Naila na ba nimo imong ideal girl?
Oh, nasa likod sa Ah!
Ah! Patakay ka.
Nasa likod dito sa Balingasag.
Nasa likod sa kamera.
<laughs> Nasa Balingasag.
Balingasag man eh.
Ay, nadiri gani karon eh.
Kaway-kaway sa ma'am. Balik ko. <laughs> Sana all.
<laughs> Sana all. Dili.
Sama ano man tapaingon ani? Murag Bukid naman dito sa unahan.
Di ako na pod. Para sa imo, asa ang nindot na lugar na pwede adtuan para sa usa ka date dinhi sa Balingasag or
Murag mo na gini siya.
mo na gid ni?
Kasi balik-balik yung punta. <laughs> Lahi, lahi, lahi.
Unsa ba sa niya ato? Unsa
Lahi.
Unsa ba sa ni? Unsa imong mga plano sa umaabot nga relasyon? Relasyon.
Secret lang.
Ay, dili na pwede.
Secret lang, secret lang. Secret guys, secret.
Unsa secret oy? Bad kay ka. Kaya kanina lang, lahi na lang. Unsa may makapadugay sa usa ka relasyon?
Hulugan nimo piso.
<laughs>
<laughs> Kun piso sa ka oras.
Ah, bisa.
Char lang. Bitaw makadugay sa usa ka relasyon ang pagsinabtanay.
Okay. Diba? Mo lagi na akong gi Oh, ano?
Ang pagsinabtanay is kanang
Ah!
masabtan na nimo siya kuan.
Unsa, unsa?
Pasabot.
Ah!
<laughs>
Sige ka na pod kay
Bitaw ako pangutana diri, unsa ang imuhang love language?
love language.
Bisaya ba, Tagalog, English? Depende na sa imo.
Taglish. Ah!
Kana guys, so mao ra to guys. Salamat kaayo.
Kayo. Sa
Og ubani kami permente sa among mga kabuang bisan tuod nga lahi among napadulungan <laughs> karon.
mga laagan gyud.
Mga laagan gyud kaayo.
<laughs> Sige.
So, salamat kaayo sa inyong pagkuan.
Pero pero
Shout out ko sa tanan ga follow, subscribe. Nasa comment section ang link sir.
di ko nimo pa istorya. <laughs> Hello guys.
Ganyan na istorya.
Ah, kung gusto mo mulaag diri, wala may entrance fee noon.
Wala kay ang tagiya ga bantay-bantay lang.
Oo, pero dili lang mo manguhag saha <laughs> diri sa pinya. Pero guys, tara kay nga lugar diri dayon. Isa pod hapsay kanang wa kay bugnaw dayon, wa kay madunggan nga other people nga <laughs> Okay, so mga kalakat, sunod sa sunod na sad nga episode nga more in kakulitan, more in kalaagan, and all.
Bugnaw. Bugnaw kay hangin no. Dagko kay mo singot no. Yeah, yeah. Magunta inyo kaming duyugan sa among mga adventure bisan tuod nga.
Ah, wala gid mi nasakto among <laughs> imbes kaliguanan unta, nawala pa gid mi sa among destination.
Wala na mi nagsakto ang mga.
So salamat kay guys.
Hanggang sa muli.
Ako si Papa Jack ug ikaw si
Bye-bye. Uncle June.
Bye mga kalakat.